For today's video, nag-crave ako ng okra ba. Nakita ko man nga labong naman ang tinanom ni Mama. Masarap man kasi ang okra sa body. Kasi hindi ko talaga alam kung anong vitamina ba. Pero sustansya to sa body. Kinutlo-kutlo ko na lang yan kasi nakalimutan ko ba madala ng kutsilyo. Medyo hirap ako sa pagtanggal ba kay medyo gahi-gahi man. Kung makikita nyo, meron akong suot na singsing. Huwag kayo mainggit ha kasi 14 karat lang naman yan.
Hindi totoo yan.
Hindi man lang ako na-inform na may tinik-tinik pala to. Masakit man kamay ko. Pero kailangan ko mag-antos ba kay kagustuhan ko man to. Pero may napansin lang ako dito sa video ba. Parang mayaman na ako dito kasi malaki yung landinganan ng airplane. Sinimot-simot mo ko nga pala yung okra dito kasi may naamoy akong kakaiba ba. Baka ba may nag-shower dito na maligno? Maligno ba o baka tao? Joke lang ay. Ganito lang talaga yung amoy ng okra ba. Sa tinagal-tagal ko ngang nagkutlo-kutlo dito ng okra, parang may naramdaman naman akong tinik sa kamay ko ay. Gikapoy sana akong magkuha ng kutsilyo pero parang kailangan ko na talaga ito sa oras na ito. At ito na nga ang isa sa mga antik naming kutsilyo. Malalaman mo talaga kapag antik yan kasi parang may taya-taya ba. At napakahait nitong kutsilyo na ito ay. Isang tikbas lang, putol agad. Pero lagot talaga ako nito kay Mama kapag nakita niya ito. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ba magkuha ng okra.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Expert na expert ako sa mga ganitong bagay. Ay, kaya sa mga may tanim na okra dyan, kunin niyo ako para ako ang magharbis. At ito na nga lahat ng pinaghirapan ko. Akala niyo siguro i-appeal ko yung mga gulang-gulang. Hindi ko nga kinuha lahat ng okra kasi naramdaman ko ba na katol-katol ang aking lawas. Nilain ko nga dyan ang lulong okra, lulang okra kasi hindi ko man yan aapilin sa pagluto. Ito na nga ang mga nakuha kong gulang at yung nasa kabo, yan ang lulutuin ko. Hinugasan ko nga muna yan bago ko ito ilagay ba sa kaldero. At saka kulang ang okra ba kapag walang puso ng saging. At isa na namang sikretong i-reveal ko sa inyo. Kung titingnan nyo, parang normal siya na taya-taya, pero hindi yan taya. Uy, antik gihapon na diri sa balay. Iniwanan ko na nga ang gitak-ang nako nga kaldero kay makunguha ako og sili. Mas musamot maglami ang sauce pag naay sili. Sa mga may gustong bumili diay ng sili, tag 5 ang isa ani.
Bola lang yan.
Hindi man ako mamugos kung hindi kayo bibili.
Ito na nga lahat ang nakuha kong sili. Medyo madami-dami rin. Siyempre, kailangan muna natin itong hugasin. Ay. Pero pag walang kamera, wala nang hugas-hugasin. Ay, diretso na yan pusa. Pagkatapos ko nga itong hugasan, kailangan ko namang mag-ad-ad talaga ng sibulyon ba? Sibulyon. Napaka-expert ko talaga pagdating sa pag-ad-ad. Kailangan mo lang pala itong dahan-dahanin sa pag-ad-ad para masarap ba ang lasa. Yan ang sikreto. Pumikit-pikit nga pala ako dyan, pero hindi ibig sabihin no nahahalangan ako sa sibulyon. Ay, ganyan talaga mag-ad-ad ang mga expert. Kailangan pumikit. At dahil nga luto na ang ating okra, kailangan na natin itong kainin. Murag na sobraan sa lata. Hindi nga pala ako mag-isang kumakain dyan. Kasama din dyan ang pamilya ko, pero ayaw man nila magpakita sa kamera. Ay. Aminin man natin o hindi, ganado talaga ang atong pagkaon kung naa atong pamilya ba sa hapagkainan.
Kana. Kuha, kuha ko. Sama di ay.
Ang sarap talaga sa pakiramdam kapag ito ang makikita mo.
ええええええ。